Hola a todos, ¿cómo estás? Ako si Ines at ngayon pag-uusapan natin ang cost of living dito sa Spain para sa Pilipino na mag-isa. Kung nagpaplano kang lumipat, estudyante o maging language assistant at balak manirahan dito, sana makatulong ito para sa'yo. Una ang renta, pinakamalaking gastos. Kung nasa malaking city ka like Madrid or Barcelona, ang isang kwarto sa shared apartment ay umaabot ng 300 to 500 per month. Kung bed spacer ka naman, umaabot naman ito sa 150 to 200 per month. Next naman ang pagkain. Kung nagluluto ka sa bahay, super nakakatipid ito. Ang monthly groceries naman ay umaabot sa 150 to 200, depende kung gutom ka lagi. At dapat mag-grocery sa murang supermarket. Pag laging nagkakape, 150 o €3 depende kung sosyal ang cafe. At para sa transportation, sulit dito ang Metro Card or Abono al Mes around Madrid at umaabot ito ng 43 depende sa zona ng sasakyan mo. Sa ibang lugar, mas mura at libre pa ang mga estudyante. Sa SIM card with data naman, umaabot naman ito sa 10 to €20 per month. Kaya all in ng basic cost of living ay umaabot sa 400 to 600 depende sa lifestyle mo. Ayun lang po at sana makatulong ang video na to. At kung nais mong bisitahin ang Spain, mag-aral dito sa Spain, please contact the Visa Center.